Pupunta na naman kami sa puno ng duhat. Araw-araw duhat. Sinusulit habang may bunga pa. Kasi pag wala na, hindi na makakain, siyempre. Charot. Ayan ang puno ng duhat. Ang pamangkin kong makulit. May dala ng panungkit. <laughs> Ah? Ang? Liputi? Hindi ko alam yon. Ano ba yon? Basi ko ng bika. Ayan guys, oh. Yan. Malalaki na ang bunga niyan kasi naulanan.
Hulog.
Ay. Dapat gintangso niya na yung tubig to. Daw tanga siri simi. Ganda dito guys, no? Tahimik lang. Malayo sa mga
Tita.
Risi, ibalik ka na yung tubig to! Bye guys! Please share my video.
And like and comment.
Like and comment daw. Subscribe pa.
<laughs>
<laughs>